Almusal, mga chikiting. Pansit, this is it, pansit.
Hi, hello guys! Another 3 minutes in our life, kaya let's go! Kaya habang nasa kusina kami, abalang-abala kami, kaya kanya-kanya kaming ginagawa. Si Daddy J nag-prepare ng pampansit niya at ako nag-toast naman ng bread. Para wala masayang na oras while waiting na maluto yung ating toasted bread na request nga ni Zant, eto at nagsalang na ako ng aking labahin sa washing machine. Para kako habang maaga pa nakapaglaba na, kaso nga lang hindi nga natuloy at hindi rin naman natuloy nagpakita si Haring Araw. Ito at nga nag-almusal na nga kami at naluto na ang pansit ni Daddy J.
Init! Kain na tayo, pansit.
So pagkatapos namin kumain guys, lumabas ako dito sa labas at ito nga ang asikasuhin ko yung mga halaman. May mga sampay pa nga ako dito na hindi pa natutuyo totally kaya hindi ko na nga muna tinuloy yung paglalaba ko. Kasi nga sa mga oras na yan guys ay umaambon na naman. Sa inyo ba guys, maulan o mainit? Naku, dito sa amin halos isang linggo na umuulan-ulan. Para di nga talaga masayang yung araw natin, ito nga at yung ibang halaman pinaglilipat ko at yung iba binawas-bawasan ko at may mga damo na nga yung mga paso nila, kaya ayan. For the tanggal-tanggal muna tayo ng mga damo at ayusin natin itong mga halaman para gumanda naman ang tubo nila.
It's your pet!
Ayoko!
Yeah, it's nice.
Ano pang tawag yan?
It's a pet.
Hindi horn beetle.
Yeah, it's a beetle.
Matalas yung horn niya.
Yeah.
Ayan at nagwalis na nga ako dito nung matapos ako dun sa mga halaman natin. Nakita ko naman itong nilagay ni Daddy G na panghuli ng manok. Kaso nga lang guys, hindi nga natuloy yung ating patinola. Masarap pa naman humigop ng mainit-init na sabaw at umuulan at malamig-lamig yung panahon. Wise din yung mga manok ano guys, hindi na nagpakita at nakaamoy siguro. So pumasok na nga lang kami dito sa loob ni San at pinaliguan ko na siya kasi nagpaambon-ambon siya kanina.
Vitamins.
Here. Here, the vitamins.
And gummy bear.
Yeah. Ay, ay.
Hindi yan. Ang color gummy bear.
Ah, come here.
Ang color gummy bear.
Opo.
Ano yun?
Vitamins na. Ah.
Hindi yan color gummy bear.
Ah. Here, here, come here.
Hindi yan.
Yeah, come here muna. Here, here, here. This way. This way.
Bakit konti?
Eh, later na the other one. Another one. One more. One more. Pampatangkad.
Oh, pampatangkad.
Ah, pampatangkad, oh. Para lalo ka na magpogi at magtangkad. Eh, sige naman. Eden! Ah, vitamins.
Mabilis nga lang yung transition ito at mga 2:00 na nga yata sa mga oras na yan, kaya biniyak na namin yung mga buko at ma-merienda nga natin yung iba at yung iba kakayurin ko at ilalagay ko lang siya sa freezer. Para pag gusto na natin gawin buko salad or buko pandan, may gagamitin na tayong buko, hindi na tayo maghahanap o bibili pa. Pag may tinanim talaga, may aanihin at ito nga sobra-sobra pa. Kung matagal na nga kayong followers namin, marami-rami na talaga ang nagawa namin buko salad dito sa tatlong puno namin na bukuhan sa likod ng bahay. At ayun nga, dumating nga si Kuya Jaden at habang nagkakayod ako, ayan, nagmukbang na rin siya ng buko. Magpakasawa ka dyan, Kuya. So I think that's it for today's video, guys. Thank you for watching at kung nagustuhan nyo, please like and share.